Isa-isahin po natin. Number one, sir?
So ano po, ilantad po.
Yung kanina,
So ilantad, dapat maibunyag ang lahat ng katotohanan tungkol sa flood control scam.
ilantad? Okay, palagay ninyo, hindi pa lahat na ilalantad.
Opo.
Marami pang nakatago.
Oo nga po eh. Kasi, halimbawa po, so ngayong ano ho, yung recent development po ngayon ay maghahain o naghain na ata ng warrant of arrest laban kay Representative Zaldy Co.
Yes.
At saka biglang ano rin po, nirekomenda ng ICI yung paghain ng kaso laban kay former Speaker Martin Romualdez.
Opo.
Pero kasi ano eh, yung malabo po dito ay bagamat positive steps po ito, bakit ano yung nagbago between last week na sinabi ni President Marcos na walang o hindi sapat yung ebidensya laban kay Speaker Romualdez versus this week na biglang may kaso na, no?
Yes.
So parang ano yung nangyari sa proseso, parang hindi nangyari yung mas malawak na call natin for transparency.
Yeah.
So ang panawagan po ng grupo specifically para sa ICI, una, dapat ituloy na sa wakas yung pag-livestream ng mga hearings nito.
Opo.
Pangalawa, dapat i-recuse ni President Marcos yung sarili niya sa mga investigasyon ng ICI dahil nabanggit na nga yung pangalan niya sa flood control scam. So dapat i-certify niya as urgent yung panukalang batas na magtatatag ng talagang independent na ICI na hindi na magsaserve at the pleasure of the President para wala na siyang papel sa investigasyon na to, para magiging impartial na po siya. At pangatlo, ang panawagan ulit ay kay Representative Zaldy Co, dapat umuwi siya at sa Marcos government dapat i-garantiya nila na magiging ligtas yung pag-uwi niya kasi kung totoo ngang may banta sa buhay niya, malaking hadlang yan sa pagbunyag ng buong katotohanan tungkol dito sa flood control scam.